Nag-usap sa telepono sina Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at leader ng China na si Xi Jinping ngayong araw tungkol sa digmaan ng Russia sa Ukraine at mga hakbang sa kapayapaan ni Trump. Nabanggit din ang negosasyon sa Geneva. Ayon sa Xinhua, binigyang diin ni Xi Jinping na suportado ng China ang lahat ng pagsisikap para sa kapayapaan. At umaasa siya na ang lahat ng panig ay magpapatuloy na bawasan ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan at sa lalong madaling panahon ay makakamit ang isang makatarungan, matatag at obligadong kasunduang pangkapayapaan. Ngayon, pagkatapos nito, may narinig na hindi kanais-nais para sa kanluran at Ukraine. Itinuro ni Xi Jinping ang tinatawag na pagtanggal ng ugat ng krisis. Ipinakita ng China na susuportahan lang nila ang bersyon ng Russia ng kasunduang pangkapayapaan. Sa episode na ito, ipapaliwanag ko kung bakit. Walang bago sa posisyong ito ng China. Dahil naganap na ang pag-uusap nina Trump at Xi Jinping, malinaw na ang layunin ni Trump ay alamin kung ano ang ginagawa ng kalihim general ng China. Bukod sa Ukraine, may isa pang usapan sina Xi Jinping at Trump ang Taiwan. At dito, diretsahang sinabi ni Xi Jinping na isa pa sa mga dapat maging resulta ng digmaan ay ang pagsanib ng Taiwan sa China. Nag-anunsyo ang Hapon ng paglalagay ng missile sa mga isla malapit sa Taiwan dahil sa pangambang sasalakayin ito ng China. At kung iniisip ninyo na ito ay dalawang ganap na walang kaugnayang mga paksa, nagkakamali kayo. Ako si Alexi Pichi, pag-usapan natin ang paksang ito. Bago magsimula, pakisubscribe, like at magkomento sa episode na ito. Bukod pa dyan, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Peachy News. Makikita ang link sa description ng video kung saan kami nagpo-post ng mga balitang natatanggap namin agad. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Kaya, ang presidente ng Estados Unidos ng Amerika na si Donald Trump at ang leader ng China na si Xi Jinping ay nagkaroon ng pag-uusap sa telepono ngayong araw. Iniulat ito ng Xinhua at kinumpirma ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China. Kabilang sa iba pang mga bagay, iniulat na pinag-usapan nila ang tungkol sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ayon sa ulat, binigyang diin ni Xi Jinping na sinusuportahan ng China ang lahat ng pagsisikap para sa kapayapaan. At umaasa siya na ang lahat ng panig ay magpapatuloy na bawasan ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan. Mabilis na makamit ang makatarungan at matatag na kasunduang pangkapayapaan para maresolba ang krisis sa pinagmulan nito. Ngunit heto pa, ang Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China sa pagbubuod ng pag-uusap nina Trump at Xi Jinping ay nagsabi na binigyang diin ni Xi ang obligadong pagtugon sa ugat ng krisis. At ito ay isang napakasamang balita. Dahil sa ganitong paraan, malinaw na ipinapahiwatig ng China na susuportahan lamang nila ang bersyon ng kasunduan ng Rusya. Kung may nalito, ipapaliwanag ko.
Ang mga pangunahing dahilan ng krisis ay isang euphemism ng Russia na ginagamit para tukuyin ang mga layunin ni Putin sa Special Military Operation tulad ng demilitarisasyon, denazifikasyon, at lahat ng iba pang kalokohan na yan. Ibig sabihin, sinabi ni Xi Jinping kay Trump na sang-ayon siya sa planong pangkapayapaan ng Russia. Walang bagong balita sa posisyong ito ng Tsina. Dahil nag-usap sina Trump at Xi Jinping ngayon, malinaw na layunin ni Trump na malaman ang tunay na iniisip ni Xi Jinping tungkol sa mga planong pangkapayapaan. At, gaya ng naiintindihan ninyo, ang katotohanang sinusuportahan ng Tsina ang bersyon ng plano ng Russia na nagsasalaysay tungkol sa mga pinagmulan ng krisis at tinatawag pa ngang krisis ang digmaan. Hindi nagbibigay ng kumpiyansa na susuportahan ni Trump ang mga suhestyon ng Ukranya at Europa sa kapayapaan. Ipipilit niya na nangako ang Tsina, si Xi Jinping, na tutulong at tatapusin ang digmaan. At sinusuportahan ni Xi Jinping ang panukala ng Russia. At pagkatapos mismo ng pag-uusap nina Trump at Xi Jinping, isinulat ng pahayagang Washington Post na ang pinal na dokumento sa pagitan ng Estados Unidos, Ukranya at Europa ay hindi pa napagkakasunduan. Sabi ng isang source ng Washington Post, ang dokumento ay nabawasan mula dalawampu't walo hanggang labinsiyam. Pero ang kasalukuyang bersyon ay nakabatay sa orihinal na dokumento at hindi sa Europeanong proyekto kung saan may malalaking pagbabago na ginawa. Ayon sa mga source sa White House, kapaki-pakinabang ang mungkahi ng mga Europeo, pero nakatutok pa rin ang mga Amerikano sa orihinal na dokumento bilang basehan ng diskusyon. Paalala ko lang, ngayong araw ay sinabi ni Ushakov, ang tagapayo ni Putin, na sinusuportahan nila ang orihinal na bersyon ng planong pangkapayapaan na ito. Ibig sabihin, iginigiit ng mga Amerikano ang planong ginawa nina Steve Witkoff at Kirill Dmitriev. Anong susunod? Ayon sa pahayagan, walang malinaw na ideya ang mga Europeo sa pinag-uusapan ng Estados Unidos at Ukraine. Kaya naman, ako mismo ay napapansin ko na malinaw na gustong mag-alok ng mga Amerikano ng isang bagay na madaling tatanggapin ng Russia. Sa halip na dagdagan ang presyon sa Russia at gawing mas katanggap-tanggap ang alok para sa Ukraine. Kaya, nauunawaan na ngayon ang pagtawag ni Trump kay Xi Jinping sa ganitong lohika. Ipapaalala ko noong Oktubre tatlumpu, nagkita sina Trump at Xi Jinping sa Busan, South Korea at pinuri talaga ni Trump si Xi Jinping. Babanggitin ko ang sinabi niya, napakagandang pagpupulong ito, dakila siyang leader. Sa sukatang isa sampu, bibigyan ko ang pagpupulong na ito ng labindalawa. Noong Oktubre tatlumpu sa South Korea, naging magkahiwalay na usapan nina Donald Trump ng Estados Unidos at Xi Jinping ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Isa pang pahayag ni Trump, matagal naming pinag-usapan ito at pareho kaming magtutulungan para makita kung may magagawa kami. Sang-ayon kami na ang mga panig, alam mo, ay naipit at naglalaban at minsan, siguro, kailangan mo talagang hayaan silang maglabanan. Pero tutulungan niya kami.
At magtutulungan kami tungkol sa Ukraine. Ang digmaan sa Ukraine ay hindi nakakaapekto sa China o sa Estados Unidos. Pero gusto ko sanang matapos na ito agad. Magkakontra ang sinasabi, mahalaga raw pero wala namang halaga. Sa totoo lang, kumikita pa nga tayo ng pera at ayoko na ngang pag-usapan pa ang tungkol sa pagkita ng pera. Sa ganitong kaso, wala akong pakialam kung kumikita tayo. Napag-usapan na natin ito. Magtutulungan tayo para subukang maresolba ang alitan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ipapaalala ko na noong Oktubre tatlumpu sinabi ni Trump ang lahat ng ito. Natapos na nina Witkoff at Dmitriev ang paggawa ng mismong planong pangkapayapaan na binubuo ng dalawampu't walong puntos na siyang pinag-uusapan ngayon ng lahat. Alam nyo, mahirap para sa akin isipin na hindi alam ni Trump ang planong pangkapayapaan noon at hindi niya ito nabanggit kay Xi Jinping. Naalala nina Trump at Xi Jinping ang pagkikita nila noong nakaraang buwan sa Busan, na ayon sa isinulat ng Chinese media ay nagbunga ng maraming mahahalagang kasunduan na siyang nagtakda ng direksyon at nagbigay ng sigla sa matatag na pag-unlad ng ugnayang China-Amerika at nagpadala rin ng positibong mensahe sa mundo. Pagkatapos noon, may narinig na nakakatakot na bagay. Isinulat ng Xinhua na nilinaw din ng leader ng China ang prinsipyong posisyon ng China tungkol sa issue ng Taiwan habang nag-uusap sila. Binigyang diin niya na ang pagbabalik ng Taiwan sa China ay isang mahalagang bahagi ng pandaigdigang kaayusan pagkatapos ng digmaan. Ibig sabihin, malinaw na sinasabi ni Xi Jinping na nais nilang sakupin ang Taiwan gamit ang puwersa na magdudulot ng panibagong digmaan. At si Trump ay hindi talaga sumagot tungkol dito. Ang Hapon marahil ang unang nakaunawa na may paparating na mangyayari. Plano ng Hapon na maglagay ng cruise missile sa mga isla malapit sa Taiwan. Sinabi ng Ministro ng Depensa ng Hapon matapos bumisita sa isang base malapit sa Taiwan na ipatutupad ang plano ng paglalagay ng mga misil dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Tokyo at Beijing. Dahil sa isla ng Silangang Asya na ito, ang Taiwan. Aniya, ang paglalagay ng missile ay maaaring makatulong bawasan ang banta ng armadong pag-atake sa bansa. Ang opinyon na ito ay magpapalala ng tensyon sa rehiyon ay mali. Ngunit, gaya ng alam ninyo, ang usapan nina Trump at Xi Jinping ay tungkol sa dalawang magkaibang issue: ang digmaan ng Russia sa Ukraine at ang Taiwan. Pero sa totoo lang, pinagsasama ni Xi Jinping ang mga isyung ito sa iisang usapin sa kanyang mensahe. Kaya, gaya ng kasabihan, kayo na ang bahalang magbigay ng konklusyon. Dito ko tatapusin. Ibahagi ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang bell, at i-like ang channel. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.